Yun, magandang araw mga repa. Welcome back po ulit dito sa ating channel. So for today's video ay manghuli po tayo ng tilapia dito sa ating ginawang fish pond. So ayun, sa mga bago po pala dito sa ating channel, ito nga po pala yung ating uh, fish tank na sinet up natin one year ago na. So nakailang beses na rin po tayo kuha ng uh, pang-ulam dito. So sa gusto po mag-set up ng ganitong sistema ay comment lamang po kayo sa comment section at uh, gagawan po natin ng separate video yung layout po nitong ating ginawang setup. So yun, ah, bali dito guys, uh, sama-sama po yung breeder natin at yung mga fingerlings, kaya uh, pag nanghuli tayo ay pinipili po natin. So kung mapapansin nyo, yung ating mga isda ay iba-iba po ang size. So meron po dyan maliliit, meron din po malalaki. So yung kukunin po natin ngayon ay yung malalaki po. So average size po natin ang kinukuha dito o napapalaki natin ay yung mga tatluhan at apatan piraso per kilo. So hindi na po natin pinapalaki dahil pag masyadong mamalaki ay hindi na gaano masarap ang lasa. So yan na, uh, itong isang nahuli natin ay ang average uh, quantity po niya ay tatluhan, isang kilo po yan. So yan, bali, ito po ay ilalagay na po natin dito sa ating lagayan at uh, yung maliit po ay ibabalik po natin sa ating fish tank nang sa dayon ay mapalaki po natin ng kaunti. So average uh, na growth nito ay usually four to five months ay pwede na po ulit tayo kumuha. So yung sizes po niyan ay iba-iba naman po, kaya once or twice a month ay nakakapag-harvest po tayo. So laman po ng tangke natin ay around sixty pieces po yan or sixty heads. So medyo crowded siya compared dun sa uh, space natin, pero since na nagsacycle naman po yung tubig ay okay lang naman po dahil napapanatili pa rin po natin na malinis ang ating tubig. So ito na nga po pala yung ating nahuli. Ayan, bali ipiprepare na po natin sa pag-iihaw. So yung isang piraso dyan ay iihawin po natin, and yung tatlo ay possible gataan or bahala na si Missus mo anong gagawin dyan. So yan, halos kasing lapad po siya or mas malapad pa sa palad. At yun, since na nalinis na po natin siya, kinaliskisan, lagyan na po natin ng bawang, sibuyas, kamatis, paminta at asin para swabe ang lasa. After na malagyan natin o mailagay natin yung mga uh, pampalasa natin ay ibabalutin po natin yan sa dahon ng saging. Since na kinaliskisan po natin yan para hindi po masunog yung balat ay babalot po natin sa dahon ng saging. So ayan, habang nagpiprepare po tayo ng iihawin natin yung ating uh, bossing naman ay todo paypay na dito sa ating uling. So ito nga pala you guys yung uh, susubukan namin gamitin yung charcoal briquette po na ginawa dun sa ating prototype uh, charcoal briquetting machine na pinagawa po sa atin ng ating mga kaibigan. So ayan, biglang nalungkot ang ating bossing dahil ginagawa natin siya ng pamaypay. Kaya naman time lapse muna tayo guys.
Tama na, tama na, mamaya. Tama.
So ayun mga repa, after five years ay ito na po yung resulta ng ating inihaw. So ito nga pala pong briquette na ginamit namin dito, ang komposisyon niya po ay wood charcoal. So yan po ay uh, prototype din. Uh, tinitingnan po namin yung burning rate ng ating charcoal briquette. So yan, hanguin na po natin, baka masunog pa. So ayan, mukha naman siyang masarap. Ayan, tingnan niyo naman yung balat, dumikit pa dun sa dahon ng saging. Ayun. So hanggang dito na lamang muna at ating titikman itong ating uh, inihaw na tilapia. Malaman natin kung masarap ba ang lasa. Maraming salamat.